Ayan, mga idol, ang mga ibang lahi na mag-aayos naman sa parkingan ng amo namin. Ginigiba yung dati, tapos papalitan, palawakin siguro para maluwang yung ano, parkingan. Ayan sila, oh. Ayan ang lugar ng amo ko dito. Ayan. Yan, Indomie yan. Ang Indomie ay Indonesia. Ayan, oh. Ang laki ng tiyan. Oh. Yan sila. Bahay na yan, bahay ng asawa niyang una. Tatlo yan eh, magkakapareho ng style. Yan sa gitna na yan, pangatlong niya ang asawa. Tapos yung sa kabila, ayan oh, yung pangalawang asawa niya. Yan. Ito naman, majlis yan, para lang sa bisita. Dun sa likod yung ano, ang bahay ng pang-apat na asawa niya. Ayan oh. Part 1 to, mga idol. Simula pa lang. Papakita ko rin sa inyo na kung tapos na ang kanilang gawain. Ayan, mga idol. So please subscribe, like and share. Ayan. Malakas ang hangin dito, mga idol, mag-sandstorm na. Sandstorm na naman, mga idol. Yan ang lugar dito, mga idol. Ayan o. Hinukay pa talaga yung ano, poste na dati. Kasi tatanggalin lahat yan eh, bago palitan. Ayan sila oh. So please subscribe, like and share. Thank you for watching. Bye bye.